Hanapan mo na lang ng buyer, sir. I-pay off ang bangko, then take home mo ang sobra. Halimbawa, ang total outstanding loan mo sa bangko ay five hundred thousand. Hanapan mo ng buyer ng five hundred thousand. May take home ka pang two hundred thousand kaysa ipapasalo mo. Hindi ka mag-aalala na hahabulin ka ng bangko. Pag pinasalo mo yan, baka one hundred thousand lang. Tapos pagka hindi nakahulog ang sumalo, nagtago, sasakit na ang ulo mo. At baka forever mo ng problema yan. Subukan mo mag-post sa social media, ang daming sasalo niyan. Pero tandaan mo, maraming scammer na ahente at buyer sa ngayon. Baka parang kang mansanas na nakasabit at sa ibaba maraming buwaya na nakaabang. Bawal po yan sa iyong kontrata sa bangko. Breach of contract po yan na maaari mo pong ikakulong. Under Article three one nine po ang maikakaso sa iyo ng bangko. Huwag mo pong ipasalo, sir. Pero kung kamag-anak o kaibigan, nasa iyong desisyon yan. Na sana pag hindi sila nakabayad sa bangko, willing to surrender. Huwag sa social media, manggagaling ang sasalo. Napakadelikado. Last option, i-voluntary surrender mo na lang yan sa bangko. Follow and share.